Yan mga idol, no. Dito tayo ngayon guys sa may B B Mart, no. Yan, B B Mart. Dito sa Evangelista Street, no. Dito tayo guys sa mga latag ni Boss Waray guys ng mga sapatos. Yan. No. Shout out guys sa mga subscriber natin, no, sa U S, no. Yan, sa Sing, uh, Hong Kong, yan. Shout out sa inyo lahat. Sa mga seaman guys, shout out po sa inyo lahat, no, sa O F W natin. So let's go.
Napakaliit lamang. Napakaliit lang siya. Kung makikita mo, mapapansin mo, napakaliit katulad ng tarpaulin na maliit. Pero wag ka, idol. Dito lang yan sa labas. Pagpasok mo sa loob ng Q Q Mall, nakita mo yung araw na ito?
Hmm, yan.
Pag nakita mo ito sa labas ng Manila, Quiapo, Evangelista Street, pasok kayo sa loob, may tindahan po akong dalawa. Wag po kayo mag-alala, lisensyado po yan. Nasa loob ng Q Q Mall. Pasok tayo sa loob.
So let's go. Pasok tayo guys.
Sa pwesto ni Boss Waray. So dito naman tayo, matagal tayo hindi nakapag-update. So shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber natin.
Yan. Good morning. Good morning. So tara guys, no.
Welcome kayo sa Q Q Mall. Lahat ng tindahan nandito na. Dito sa Q Q Mall, napakaganda, napakasariwa, napakabango.
Okay.
Wala ka nang hanapin, nandito na lahat. Lahat ng mura, lahat ng maganda, nandito na. Gwapo, maganda.
Yan, nandito na lahat, no.
Wala na akong hanapin, nandito na lahat sa Q Q Mall. Mga idol.
Yan ha.
Ito kay Idol Waray.
Sabi ni Boss Waray, shout out sa mga magaganda. <laughs> Oh, yan. Oh, yan.
Walang, walang, pang, walang pangamba.
Sapatos ni Boss Waray, no.
Ah, taga saan po sila? Cavite pa, oh. Cavite pa. Free kayo, di ba? Ito po, huwag kayong mag-alala. Walang pangamba. Lisensyado po tayo.
Yun, may lisensya to, no.
Ah, tapos ito yung piki.
Kompleto mga idol, oh.
Ito yung sinasabi nila, totoo ko, no. Mahirap magpakaano kasi wala tayong outlet. Ikaw ang magde-decide, ikaw magde-decision. Kasi ang binta nito, five thousand five hundred ang isa. Ngayon, four five isa, free lima.
Oh.
Bayaran mo to four five.
Oh.
Bayaran mo to four thousand five hundred.
May libre lima. Limang
Totoo to. Kung hindi totoo, dito ka na lang.
Oh.
Kasi itong tag one eight na replika, tatlo dos mil.
four five. Oh, tatlo dos mil, ah.
Dalawa one five, replika po yan. Puntahan nyo, mahirap sa camera lang. Ngayon, pag binayaran mo to, totoo ko no, sabi nila, pag ako karap nyo, nagsasabi ako ng totoo. Nagsinungaling man ako mga brad, doon sa mga asawa ko, hindi sa mga sapatos ko.
Yun.
Ah, tandaan nyo lagi, ah, nakalagay naman doon, pumalaot at pagpakarami.
Kung marami yun, ah. <laughs> Yun. <laughs>
Ito four five, may pre kang isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang pre.
Magtatago ng babae sa'yo niyan.
Oh.
Ito yung tindahan ni Idol Waray.
Panalo.
Dito po sa likod, pwede nyo tingnan.
Sa halagang four five.
Itong replika na to, tingnan nyo na lang, ang tila po, hindi synthetic.
Eh, pasok po, eh, pasok.
Made in Vietnam.
Ayan, oh.
Gwapo ang sol. Tahi ang loob. Kambas ang tila. Magkano? Siyempre, one eight. Nasa mall na ako eh.
Yun, one eight, no?
May tindira na ako, naka-aircon na ako.
Oo.
Wag, one eight. Tatlong pares, dalawang libo.
Uy.
Ito, napakaraming pagpipilian ninyo.
Ano, marami rito.
Tatlong pares, dalawang libo.
Iba't ibang mga color range na, no?
Hanggang dito.
Papagpipiliin kung anong magugustuhan ninyo sa mga ano. So, tatlong piraso.
Dami, oh, mga idol, oh. Iba-ibang
Tatlo.
Tatlong piraso.
mga color, no?
Pag isa lang po, one two. Pag dalawa, one five.
One, two.
Pag tatlo, dos mil.
Yun, no?
Yun. Uy, sorry.
Klaro yan mga idol, klaro.
Yan, no?
Wala man ako, nandito man ako, yun ang tinda nyo. Mga idol, ah, kung maniniwala lang kayo sa totoong buhay,
Hmm.
Alam mo.
hindi ko man ikikwento. Pwede kayo pumasok.
Boss, may tanong kita. Bakit nandito ka na sa malilim, ba't naninilaw ka?
<laughs>
Ang maliit na nila lang,
Oh.
Ah, sige, tuloy lang, tuloy lang.
pwede niyong lapitan.
Tama.
Dahil wala akong sakit na kakahawa.
Tama! Oh, joke lang.
Hmm.
Ayan, yan, yan, boss.
Pagkatapos doon, narating ko ito.
Ayan.
Natulog ako ng maaga, nagising ako ng maaga.
Yun.
Ang pinakatotoo niyan, mahina naman talaga ako eh.
Ayun na lang.
Kunan ko lang bunganga.
<laughs> So, yan ang hinahanap.
Sa ngayon po, wala siguro tindirong hindi sinungaling.
Yan ang hinahanap natin yan.
Nagsinungaling man ako para mabuhay yung mga anak ko. Kasi iniwanan ako ng asawa kong pumanaw ng siyam na anak. Ako nagbubuhay.
Ayun. Hmm, yun. Ayun, mga guys, yan
Kon
Mga tol,
ang
parang konti lang yan, no?
maniwala kayo sa hindi. Kahit hindi kaya, kaya.
kaya.
Kahit di mo alam, alam. Kulang ako sa pinag-aralan. Nakarating ako sa gusto kong puntahan. Lumakbay ka lang, maghakbang ka lang. Kaya mo yan. Kayo, kayo, kayo. Huwag kayo panghinaan ng loob. Ako nga, isang no red, no red. Sino na ako ngayon? Pero hindi ako nagyayabang kasi puro ito utang.
<laughs> Naging galong ah. Yan na, yun na.
<laughs>
Yun naman tayo eh.
Mga idol.
<laughs> Napapatawa naman si Tony Vlog sa mga strategy mo, no?
Um, sa banat
Wala
Talaga, no?
ni Boss Waray, no?
Siyempre makita, makikita ko yung look nila.
Ah, yan, ha. <laughs>
Narating ko ito, totoo.
Yan ang hinahanap ng mga customers, mga...
Oo.
Salamat pala sa mga, salamat pala sa mga Bombay na hindi mapagsamantala.
Uh,
Yun.
Naka, nakakatulong kayo kahit nabibigatan ako. Kaya lang, no choice ako.
Yun.
Hindi man kayo matalim, kumapit pa rin ako.
uh,
Yun.
Kasi ang sabi nila, pag nahirapan ka na, kapit sa matalim. Lalo kang mahirapan, matalim kapitan mo, what's wrong?
Hmm.
Doon sa medyo purol, yung kakayanin mo, hindi ka bibitaw.
Oo. Hindi sa matalim, mapuputol ka doon.
Ha? Salamat sa mga nagpautang sa akin dyan. Nakarating ako sa Q Q Mall, Manila, Quiapo, Evangelista Street. Babayaran ko kayo, huwag kayong mag-alala.
kung walang Bombay.
Hintayin nyo lang ako makabinta.
Kung walang Bombay, wala si Waray.
<laughs>
<laughs>
Pero salamat din sa mga, ano ha, sa mga katulad nila, mga nakakatulong sa wala.
Mga,
Kahit pinagkitaan tayo.
buti maniniwala doon sa sinabi mo, boss, no?
Ah, basta ako, Sipag, tiyaga, kahit di kaya, kaya. Maniwala kayo sa hindi.
Yun. Yan ang kagandahan dyan, Boss Waray.
Sa loko lahat. Ah, mahirap ikwento ang totoo kasi ang kwento, pwede lahat ay magbago. Lagi niyong tandaan, lahat ay nagbabago.
Ayan, si Boss
Eh.
Basta tawa lang, napapagod ka na, tawa ka lang, napipikong ka na,
Tatak Boss Waray.
Ta
nagugutom ka na, pawis ka na, nauwaw ka, tawa ka lang ng tawa.
tawa lang.
Binubuisit ka na, tawa ka lang ng tawa, kahit mabuisit ka, tawa ka lang ng tawa.
Oh.
Wala naman bayad yun eh, smile lang.
Idaan, ida, idaan lang natin sa tawa lahat, no?
Smile lang, tawa lang.
Mm. Fight.
Fight lang ang fight hanggang sa marating mo yung gusto mong puntahan. Mga idol ah, ang sumusuko, walang napapala.
Yes. Ayan. Tama yun.
Lagi niyong tandaan, ang umayaw, alam nyo na yun.
Hindi nagwawagi.
Hindi nagwawagi.
<laughs> Oh, oh, hindi nagwawagi.
Sa inyo galing yun eh. Para marating mo, sige lang.
Fight ng fight.
Ang ang dami niyan. Nakarenew na ako eh.
Ayun, oh.
Ah, araw-araw na mo smile, nung mag-renew ako, baka dumami ito.
<laughs>
Ha?
Sige po, pili ko lang po kayo sa mga customer natin, no?
Ah, pili lang po, pili lang.
So yan mga guys, yun yung katulad nito yung
Oh, yan guys, no? Yung mga sapatos ni Boss Waray dito, no?
mga sapatos.
Yan. Iba-iba yung mga look, guys, oh. Yan, dito yan sa loob ng Q Q Mall, no? Dito sa Quiapo Evangelista Street, no? Yan.
Buy one take two.
Ito yung replika.
Ah, ito ay yung mga
May halagang four thousand five hundred, guys, no?
look natin mga sapatos natin.
Yung mga tila canvas.
Yan, four thousand five hundred.
Ilado.
May libre ka daw na
Ang gaganda ng mga
Tatlong pares, dalawang libo, dalawang
lima.
sapatos ni Boss Waray rito.
five, five. Ah, ngayon kasi tanghali na kayo, ah, pinagpilian na ito, kaya yung gusto kong makarating, agahan nyo po.
Yan, pili lang kayo. Yun yung mga
Yun.
Yun, dapat pala maaga tayo.
Alas siyete pa po, dito na kayo.
Hmm.
mga ito, mga look natin, mga sapatos na yung Boss Waray, no?
Dami to mga idol, oh. Iba-ibang mga look, no? May violet, green, no? May iba-ibang combination guys sa bawat shoes na to, no? Yan, may mga replica guys.
Saan ka galing yan?
<laughs> Sorry ka.
Idol, taga Valenzuela ako.
Oh, shout out ka dyan.
Hmm.
Ah,
Malintaka.
Oh.
Malinta.
Oh, shout out sa mga taga Valenzuela, no?
Ah, nagsadya pa kay Idol Barayo.
Yan. Oh, sinadya si Boss Idol.
Thank you, Idol. Thank you. Wala lang.
Shout out sa mga taga Valenzuela dyan, no?
Nagkaroon ka na, nakatulong ka pa.
Boss Waray, may ano kayo rito, Boss Waray? Jordan one. Tinatanong nila.
Ah, kung mayroon tayo Jordan one, tsamba na lang.
Yun. Yan po ah, yung mga nag-comment po kung mayroong Jordan one si Boss
Kung ano yung makuha ko doon sa binibilang ko,
Hmm.
Waray.
katulad
Yan,
Ito Jordan four
ng
si Boss Waray na
ba guys?
G
Jo
po nagsabi.
four,
ito J four. Jordan four.
Jordan eleven.
Yun.
Yun, mayroong available dito kay Boss Waray.
Marami po, ah, marami po tayong kahit anong gusto nyo sapatos, sa totoo lang, mayroon tayo.
Ang available po ni Boss Waray dito. Mm.
Okay.
Ang wala lang tayo, yung pambili ko.
Yun.
Ilang dalawa.
Dalawa binili.
Si bro, bumili sa labas, bumili rito.
Hmm.
Naloko na sa labas, nagpaloko pa rito.
Nagpaloko pa sa loob, no?
<laughs> Ang galing!
<laughs>
Palakpakan ka.
Saan ba galing pa yun, boss? Saan pang galing yan?
Saan pa kayo galing yan mga sir?
Ah, taga Cabuyao,
Cabuyao, Laguna.
Cabuyao
Laguna, oh.
Laguna.
Laguna, shout out.
Kabro pa.
Shout out sa mga taga
Ang laki ng discount niyan.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Laguna, no.
Thank you, ma'am. Thank you.
Laki ng discount niyan, may kabro pa.
Hmm.
Picture, thank you. Picture.
Ayan.
Buy one take one, bossing na. Buy one take one.
Ang buy one take one.
Si Bossing nandito. Saan ang lugar niyo, Bossing? Shout out po. Ayun, sa Taguig.
Tagi
Yon.
kabrad pa na.
Ah, shout out po, shout out. Yan. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Yun.
Balikan natin si Ma'am mamaya. Salamat.
Ma'am, balik po kami dyan ha. Shout out po daw dyan.
May mga price na pala ma'am.
Ay, balik po kami dyan. Tayo ng ano. Taga Malabon, grabe no. So ito guys, yung mga sapatos ni Boss Waray dito. Buy one take one no. Yan, two for one thousand five hundred, three for two thousand.
Buy one take one kay Boss Waray.
Yan, yung mga sapatos ni Boss Waray dito mga idol oh. Yan, kay Boss Waray po ito no. Yan. Uh, buy one take one no. May dalawa one thousand five hundred, tatlo dalawang libo. Yan, shout out yan. Uh, shout out no. Idol natin. Dito lang yan guys kay Boss Waray nyo makikita itong mga sapatos na to no. Buy one take one no. May dalawa one thousand five hundred, saka tatlo guys no, dalawang libo.